Yeah. Oh. Yeah.
Production.
Simply one non-stop flow.
Shut down.
Isang araw, ako'y naglalakad pauwi ng aming bahay. Ako'y nagulat nang ika'y aking nakasabay. Sa'yo ay napakaway, para bang gusto kong sa iyo na umakbay. Bibilis na ang oras habang tayo lumalakad, Natikong kong bibig ay hindi na ilahan. Habang hawak ang kamay, ako'y nagulat sa iyo sa biglang pagsakay. Mahal, kailan ko ba masisimulan? Puso ko naman ipagbigyan nang malaman mo, dahil ikaw lang ang laman itong isip ko. Sinta, sana naman ay mapakinggan at iyon at maramdaman. Sigaw ng puso ko na ikaw na lang ang kulang sa buhay ko. Bigo, ako'y nasa Baclaran na diretso sa simbahan. Ako'y nananalangin na muli ka maagkan. Naway ako'y pakinggan nang malaman mo ang tunay kong nararamdaman. Ako'y binigyan ng pagkakataon na makausap at makuha ang iyong intensyon. Ngunit ang sabi mo, taken ka na, biglang gumuho ang mundo, tulad lang nagkanganga. Mahal, kailan ko ba masisimulan? Puso ko naman ipagbigyan nang malaman mo, dahil ikaw lang ang laman itong isip ko. Sinta, sana naman ay mapakinggan at iyon at maramdaman. Sigaw ng puso ko na ikaw na lang ang kulang sa buhay ko.
Isang babae na di ko ipagkakait, ang kagandahan niya ay di ko ipagpapalit. Kahit na mapait pa ang aking nadama, nang malaman kong ikakasal na pala siya sa lalaking hindi niya minahal, at ang tulak ng magulang sa kanya ipakasal. Labis na naging hangal at sa'yo'y naging banal. Bakit malaking bigo pero handa kong isugal. Sana'y noon pa lang akin ang inamin na ang isang katulad mo sana ay kasama na. Sa habang buhay magsisilbi kulay, di ko na kailangan pa kahit anong bagay. Sapat na sa'kin na na makapiling ka, lalo na't malaman ko ako ay mahal mo na. Kahit di mo aminin, ikaw ay para sa'kin. Sana'y mapakinggan ang himig ng aking damdamin.
Mahal, kailan ko ba masisimulan? Puso ko naman ay pagbigyan nang malaman mo, dahil ikaw lang ang laman itong isip ko. Sinta, sana naman ay mapakinggan at iyon at maramdaman. Sigaw ng puso ko na ikaw na lang ang kulang sa buhay ko. Mahal, kailan ko ba masisimulan? Puso ko naman ay pagbigyan nang malaman mo, dahil ikaw lang ang laman itong isip ko. Sinta, sana naman ay mapakinggan at iyon at maramdaman. Sigaw ng puso ko na ikaw na lang ang kulang sa buhay ko. Mahal, kailan ko ba masisimulan?
Yeah. Puso ko naman ay pagbigyan, pagbigyan nang malaman mo, dahil ikaw lang ang laman nitong isip ko.
A, A, A.
Sinta, sana naman ay mapakinggan at iyo na itong maramdaman.
Maramdaman.
Sigaw ng puso ko na ikaw na lang ang kulang sa buhay ko.
Yeah. Yeah. Oblak Production. ShutDown. Yeah. Check.